Hello po, ako po si Moto Wifi. Uh, ako po isang rider dito sa Pangasinan. Uh, ang concept po ng vlog ko is uh, nagbibigay po, or nag-ano po ako ng wifi sa ating mga riders. Uh, naisipan ko itong gawing ano, uh, magbigay ng free wifi nung pandemic dahil nga uh, maraming mga estudyante ang walang internet or nahirapang ano, nahirapan sa mabagal na data. Uh, papakita ko po sa inyo kung paano i-connect yung ating uh, router tsaka yung wifi router natin. So meron tayo ditong LAN cable na ikakabit. Meron din tayong from battery. Ito po yung battery natin na isa. Kakabit din natin dito. Makita nyo po, iilaw na siya. Tapos susunod po natin yung pinaka wifi natin, yung uh, smart. Yung magpro-provide po ng internet. So ito po, pag nag-connect na po si router, ay si ating ano, modem, uh, magbibigay siya ng internet dito sa ating router. So itong wifi router, ito naman po yung walang password natin. So yan po, uh, makita nyo, connected na po siya, may internet na. Ito, umiilaw na yung net. Tapos three bars yung signal. Yun po, so sa mga rides na pinupuntahan ko po, like charity ride, at iba-iba pong rides, uh, nagbibigay po ako, nagpo-provide ako ng libreng wifi. Para po yan sa lahat, sa, sa rider man o hindi rider, basta malapit po kayo sa akin, pwede po kayo mag-connect. Para po makilala nyo kung ako bilang Moto Wifi, meron po tayong Wi-Fi router dito sa taas ng top box. Uh, paki-follow po ako sa Moto Wifi po sa Facebook and Moto Wifi din po sa YouTube channel. Thank you po!